Hello, hello, what's up mga boss? For today's video, ara si Lira, nagbata na gini siya. Ang iya bata, pulo ka bilog, lima ang babae, lima man lalaki. As you can see, no, nagniwang siya. So imagine bala may matiti sa imo nga pulo ka bilog, ti hindi ka na magniwang. So amo nang iya nga mga puppies, no? Kanganganganga pa. So ina nga video, one year, one day old pa lang na siya pagbata, nagkagto kami ngagaw kay para videohan ko, no, kagadali gid ang bana kuya kay imagine bala wala pa mabata ang mga tutoy, may mga buyer na nga reserve. So amo ni siya, oh, na. So ang iban do parehas color kay Lira, ash gray, ang iban sunod kini kay Tyson. Bali ang race gali Tyson ver-, uh, versus Lira. So amo ni sila, oh. So kaluyan ka nami man sa ilang nga mga lawas. Kag wala sang gamay sa ila, palareho lang. Magakop anay ang mga mag-ulutod nga mga tutoy, sana all na lang gid yan, no. Mayo pa ang tutoy, sweet. Hmm, na. Ka very healthy gid sa ila. So ang ila gali baho, do gatas man, do parehas man sa mga bagong bata nga mga tao bala nga do medyo malulalang sa sang gatas kay iloy nan. Ang ila na nga mga color maliwat pa na siya kung gadugay nga nagadugay, iba naga-fade, iba naga ililitom, pero mas damo ang itom subong compare sa naniga, daba niya pala riyo gid ya itsura kay Lira. Sa amo ni sila guys, ang mga tutoy, pulo ka bilog. So base gusto nyo magbakal tutoy, pwede ka mo kapa-reserve. Message lang kamo or comment down below lang. Barato lang niya. With P C C I ni sa mga boss ha. With P C C I. So kung may P C C I, so medyo may medyo pricey siya. Pero kung gusto mo yang hindi siya pag anan P C C I, pwede man. Low para sa mga low budget. So ara oh. Nan. Amo ni ang mga tutoy ni Lira kag ni Tyson. Balik kaduwa na ni niya nga bata sang last time ang mga tutoy uh, sold to tanan, ginkulang pa gani kay damo pagapangita. So may isa na na di ka ano, may duwa na di ka reserve. Ay tatlo gali reserve na. So bali pito na lang ang available. Basi gusto nyo da mga boss, pili lang kamo da. So i-update update lang kamo namon once nga nagdako-dako na sila. So bali uh, i-gina-release na sa namon if naka-vaccine na ka isa. Hmm, pwede na siya ma-release ang mga tutoy na amo ni si Lira oh. Ginahigtan na siya gali namon kay pandi siya kagwa kay damo kami dadaan mga pabo kag mga manok ti basi kagton niya. So nag-video si boss ka isa oh, nan. So katahom iya ginaya ni Lira tsura, wala gid iya na nakasunod kay Tyson. Ayan mga boss, pili na kamo da, reserve, reserve, reserve. Ah, barato lang ni ah.
Pwede na niya himuon ano, bantay balay nyo na.
Kamot mo yang kitaon, boss. Diri ko.
Bo si boss sa maano na sa.
Oh, bidot may buyer ka na dot?
Kulbaan pa na siya kay nag-due date na wala pa kabata si Lira, pero kaluy-an man kay eh, after sixty-four days nagbata gid man siguro tungod.
May buyer ka na?